For today's video, mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon.
So ayun mga katrops, eto na nga yung ating pinritong ukoy kalabasa. Ang laki oh. So ayun, tikman na natin ito mga katrops. Sawsaw natin dito sa suka.
So ayun mga katrops, for today's vlog, ipapakita ko nga sa inyo kung paano ko nga niluto yung ukoy. Bale, kanina nga pala, nagpunta nga pala kami sa bayan para bumili ng kalabasa at carrots. At ang una ko ang ginawa, binalatan ko na nga muna yung carrots at yung kalabasa. At pagkatapos ko nga itong hinugasan, ay ayan, hihiwain nga natin ito ng manipis lang na parang ganyan. At ganitong gayat nga yung gagawin natin. Kung gusto mo nga rin gumawa ng ukoy mga katrops, at kung tinatamad ka ngang maghiwa, ay pwede ka namang gumamit ng gadgaran. Sa akin kasi ay minano-mano ko na nga dahil wala naman kaming gamit na panggadgad. At ayan, tapos ko na nga rin palang hiwain dito ng maninipis yung carrots. At para mas maganda nga yung kulay ng ating ukoy ay maglalagay nga tayo dito ng dahon ng malunggay. Kailangan rin pala natin ditong maglagay ng sibuyas at bawang, kaya naman ayan, naggagayat na nga ako dito ng maliliit lang. Etong dalawang sangkap nga na ito ay hindi nga pwedeng mawala kapag ka magluluto ka ng ukoy dahil yan nga yung magpapalasa. Next naman, pinaghalo-halo ko na nga dito yung kalabasa, carrots, dahon ng malunggay, asin, magic sarap at itong isang pirasong itlog. At ang hindi pwedeng mawala ay itong harina. Tsaka binuhusan ko na nga ito ng tubig na water. Yung tubig nga pala na ginamit ko mga katrops ay yung malamig. Ito kasi yung isa sa magpapalutong ng ating ukoy. Dito na nga sana ako magluluto sa labas kaso umambon na nga. Kaya naman dito na lang ako sa loob magpiprito. Kailangan nga pala nating damihan yung mantika para mas maging malutong nga itong ating ukoy. Kailangan din pala natin ditong gumamit ng platito para mailagay nga yung ating mixture. Kaya naman kung wala kang platito ay huwag ka na lang magluto. So bale, sa pagpiprito nga pala neto mga katrops ay kailangan nyo ngang bantayan. Kasi nga baka sige ka. Kasi baka mamaya luto na pala, hindi mo alam, iba na yung nag-ahon, iba na yung kumain, wala na, anana, nga ka na. So ayun, repeat the process lang tayo mga katrops. Dahil maliit nga itong ating pinaglulutuan ay dalawang piraso nga lang yung kasya. Kapag ka nag golden brown na nga ito ay okay na nga yan, hanguin mo na nga. At para nga mas maging crispy ay kailangan mo nga itong salain para mawala yung mga excess oil. At ayan, eto na nga yung ating finished product mga katrops. Gumawa na nga rin pala ako ng sausawan kanina, hindi ko na nabidyohan.
So ayun mga katrops, eto na nga yung ating pinritong ukoy kalabasa. Tayo ditong ano, sausawan. Ang laki oh. So ayun, tikman na natin ito mga katrops. Sawsaw natin dito sa suka.
Crunchy. Napaka-crispy. Sarap. Isa pa. Damihan natin yung sibuyas. Sarap.